Yo! Yo, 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 yo! What's up mga tol? Mapagpalang araw. Kumusta mga tol? Yun, ang video for today video is is video. <laughs> Eto na. Meron lang ano, para meron lang tayong pang-upload or update. Ayan mga tol, di ba? Hindi, umuulan eh, oh. Ayan, lakas ng ulan, oh. Ayan, mapakita ko sa inyo yung ulan. Napakalakas. May bagyo kasi ngayon mga tol. Signal number one ang Luzon. Yung parting Cagayan eh, signal number two yata, two. At ang bagyo ay nasa karagatan pa, sabi sa balita. Napanood ko kanina. Nasa karagatan, pwede pa raw lumakas o maging super typhoon. Huwag naman sana, sana bumuwag na siya o maghiwa-hiwalay na. Huwag na siyang tumuloy na bagyo siya kasi masama panahon. <laughs> Diba na mga tol? Ayan na, o yun. Lalakas, hina ang ulan. Pero malakas talaga ang ulan ngayon. Kasi yung mga dinaanan ko kanina, baha, di ko lang na video kasi driving, siyempre safe. Kailangan natin mag-ingat, lalo na malakas ang ulan, madulas, basa. Ang sabi nga nila, lahat ng basa ay madulas.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayan mga tol. Kaya lagi mag-iingat sa kapwa natin mga motorista dyan. Yung mga na biyahe. Ayan. Sa mga naglalakad naman, magdala na tayo ng payong para hindi tayo mabasa. Or mag-ingat na kayo sa inyong mga pupuntahan. Kung hindi naman importante, huwag nang lumabas. Linggo naman ngayon. Manahimik na lang sa bahay. Ay, wow. Diba mga tol? Tama ba yan? Tama, tama, tama. Tama ba? Tama? Ayan. Comment nyo lang dyan kung tama yung mga sinasabi ko. Kung mali, kayo na ang bahala. Ayan. Siguro naman walang mali, di ba mga tol? Ayan o, umuulan yan. Papakita ko sa inyo, di ba malakas umuulan. Oh, ayan o mga tol, oh. Umuulan. Malakas ang ulan, oh. Oh. Ayan o. Malakas. Ayun o. Oh, yun. Si ate, makapayong. Shout out na sa'yo ate. Huwag ka na magpaulan, te. Uwi ka na. Lagaan mo na yung mga anak mo. Oh, ayan o. Ayan mga tol. Yung katapat din dito ako nakapark sa may sa may auto shop. Si waiting na naman si Aport. Ayan o. Ayun o. Malakas ng ulan mga tol.
Oh. Yun na naman mga tol, oh. Umulan na naman, oh. Ah, di ba? Bugso-bugsong ulan pero malalakas eh. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Lakas ng ulan mga tol. Tindi tong ulan na to. Bugso-bugso siya pero yung ano niya malakas. Ayun, wala na naman, oh. Mamaya-maya nito, malakas na naman to mga tol. Yeah. Pero malakas pa rin, oh. Hmm. Nakita niyo na mga tol, kasi meron niyang bagyo, kaya laging naulan. Huwag na kayong mapila pa ha. Basta sa may bagyo, panalangin na lang natin na sana walang walang ano, walang masaktan sa bagyo na yan or ma-disgrasya.
Paano masabi?
Ayan. Kaya lagi po tayo mag-iingat mga tol. Yun, siyempre, pahabain ko ba itong video na to? Hanggang dito na lang to, para di na umaba. Kwento lang naman to, kwentong kapirasong kwento. Ayun na yung mga tol, di ba? Kapirasong kwento. Meron na tayong pang-update. Ayan mga tol. Salamat sa mga nanonood ng aking video. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng aking video or vlog, vlog, video. O yun na yun. Basta yun na yun. Maraming salamat sa inyong lahat. At lagi po tayong mag-iingat. Lagi nating ingatan ng ating mga sarili or ano pa man. Basta laging mag-iingat. Yun. See you next vlog mga tol. Hanggang dito na lang itong video na to. Maraming salamat. Bye-bye. God bless. Bye.